Magandang araw sa inyo, mga kaguro. Ngayong araw ay may bago tayong good news at tungkol ito sa service credits ng mga guro, pwede na ring e-monetize. Para malaman ang buong detalye, please watch this. Service credits ng mga guro, pwede na ring e-monetize. Giniit ni House Deputy Minority Leader at ACT Teachers Party List Representative France Castro na bukod sa pagtanggal sa service credits cap of 15 days, ay pwede na ring monetize ang service credits ng mga guro. Isa tong tagumpay para sa mga guro dahil matagal nang walang opsyon ang mga guro na e-monetize ang kanilang service credits. Our source is from ACT Teachers Party List. Yun lamang ang ating update ngayong araw. Please don't forget to like, share and subscribe to our YouTube channel and follow our Facebook page, BFAM. Salamat.